Ang hirap, oh.
Ang katakawan mo.
<laughs> Ito pa.
Yan, takaw.
Ayan pa.
Oh, may katangang alam. Ining tanggra daw itak. Sabi ko, i-belt mo muna. Ang batuhin kita dyan eh. Oh, ba't ka pa bababa? Oh, nagmamagaling ka masyado, oh. Kaya mo ba? Teka. Yan. Yan. Yan, para hindi ka mahirapan yan ang itaas mo. Yan. Bang.
Hirap.
<laughs> Gusto mo yan, di ba? Matakaw ka sa mura, di ba? Oh. Oh. Ang kapitan mo yung belt mo. Hindi ka pinakakapit sa niyog.
Kain ng mura.
Sige, mapuwing ka. Huwag mo na tanggalin, hindi matatanggal. Mura kaya yan, bilog ay yan na, yung nandyan ay.
Dapat may ano ako, ano, pang-alis.
Ay, edi ipihit niya. Oh, sige. Baka isang piraso pa rin nakukuha niyan, bababa na yan. Kay ngalay na yan. <laughs> Ano? Kaya pa? Sino na doon sa bahay kanina? Taga saan yun?
Taga Tagabas.
Oh. Paano nakakaabot sa bahay?
Barkada ni Kuya Apli.
Ha?
Lagi naman nandyan yan eh. Kainom. Minsan pa nga kasama pa nga ni Kuya Apli pagpasok. Pag-uwi kasama din eh.
Hanyan oh, yung nasa may ano mo, yung marami. Kaya to, nasa may ulo mo. Yan. Sige, kaya mo yan. Kuha ka muna isa, titistingin ko.
Malayo tayo. <laughs> Mabagsakan ng kwan. Ano? Ano? Ano kinakatok mo dyan? May tao ba dyan? Pinagbuksan ka na? Ay, Han. Tama na! Ning, hawaki. Uy, tama na muna!
Baka yung isa pa, Ate Jingjing. Kasi baka buko pa yung nakuha.
Bigyan mo ako.
Oh, dali mo yun. Sarap ng mura.
Hmm? Hindi ba mayroon pa doon? Baka gumulong sa baba.
Ah, tatlo yun?
Ang hirap oh.
Ang katakawan mo. <laughs>
Ito pa.
Yan, takaw.
Ayan pa.
Angyari, utoy. <laughs> Yan, napapala ng katakaw.
Pagod.
Takaw pa.
Wala, sa may ano pa.
Ha? Tanggalin mo atan.
Ay, kaya mo yan. Bilisan mo tang, ano. <laughs>
Papagod ako.
Yan,
Galing na.
ang kasama.
Yan sila.
Sino yan?
Kang Linda. Dali dyan.
Grabe. Kapagod pala mga katamuran. Hindi ma... Ano?
Pero lahat natatapos yan ni tatay.
Hindi basta-basta. Lalo pag hindi
Magaling magbuganos?
maganda pagkalagay ng ganito.
Spike yan, utoy.
Hindi marunong umakyat eh. Iba sa amin eh. May pala. <laughs> Oh. Di nito.
Ay, okay lang yan. Ba't kasi hinudhud mo yung braso mo dyan sa ano?
Napagod na ako eh.
Sinong tanga? Yung katakawan mo sa mura.
<laughs> Tama si Bilog oh.
Takaw sa mura.
Eh, hindi.
May kawit natin kasi si tatay. Pag umalis si tatay, tinatakaw ko yung kawit. Ngawit ako doon sa likod ng bahay.
Hirap pala mga... Ang hirap pala mga akyat.
Ano kasi yung kawit natago ni Kuya Rus?
Bakit?
Sinabi ni Ate yan.
Kaya di talaga basta-basta mga akyat eh. Pag ano.
Kasi ngayon lumabot si Kuya Marco to. Hindi ko kayang tapos na.
Huh, pagod.
Pangag ka, Marco. Tara na.
Si Marco, paakyatin mo.
Bakit? Eh, meron na nga tatlo. Mamaya na ulit.
Baka kulangin ka ulit.
Sakto ba yan?
Oh, kasi yan. Wait.
Ah.
Ayoko kasi nitong gimbal na to.
Oh.
Gimbal-gimbal na to.
Oh.
Pati dibdib po niya.
Yan naman patunay na ano. Magiting sa akyatan.
Yan ang patunay na tangas akyatan ka mo.
Marco, akyat Marco.
Hindi ko maalam yan.
Tara, dalhin mo yan. Eh, ba't mo iniwan?
Huh? So.
Saan ka daw?
Oh, mura.
Piskot ka. Kanina pa kita inatawag.
Iwan mo na. Sino nagsuot nito?
Eh, di ri ay, tangang irite mo yun, di ba? Ay, maalaman dito, ang daming gasgas. <laughs>
Ano ba to?
Yan tanga. Ay, ba't mo kinalat yan? Auto yan. Ay, ikasagaran ano? Ang tanga naman ito mag ano. Oh? Yan ang patunay ng tanga.
Sarap. <laughs>
Tanga yan ang akyat. Pati pagbutas ng nyog, hindi alam. <laughs> Sandali!
Shout out kay Bilog.
Mukhang takaw ha.
Hapdi nito.
Siya oh. Inom. Kabilog.
Wala na nga eh. Ayun oh. Ito.
Meron pa laman.